Okay mga Ka Rubik's, magandang umaga po sa inyong lahat. Ang ating pong gagawin ngayon ay ang Roux method. Hindi. Oo, Roux method pero first block, second block. Na. Okay. So, diskarte lang ito mga Ka Rubik's, no? Paliwanag ko na lang kung paano nyo gagawin. Ayan. Okay. So, gawa ka lang ng isang ganyan. No? Gawa ka lang yan. Kung gusto mo ng isabay, pati yung green, pwede. Pwede naman, no? Oo. So, sa center dito, kahit ano nandyan, walang problema, no? Kahit ano. Okay. So, next, no, di ilagay mo na siya sa ilalim. Okay. Halimbawa, ito yung gusto mo unahin, no? White, green, red. Ang kapartner niya, red, green. Hanapin mo ngayon kung nasaan. Red, green. Ayun. Kaso, naka-up yung kwan mo. Yung puti mo. Kasi kapag magpe-pair ka ng kapwa niya, o kung paano mo siya maipe-pair dun sa edge na kailangan niya, kailangan ng white base nasa kanan, nasa harap, o nandito. Pero pagka mag-i-insert ka na ng edge niya para dito, ang face ng white, alin sa dalawa, kanan o kaliwa. Okay? Sinabi ko lang dito sa harap, kumbaga ito, dapat nandyan nga sa gilid na yan. Yan. No? Eh, naka-up eh. Paano gagawin natin doon? Ito yung kailangan mo. So, ganito lang. R wide, U prime, R wide prime. Yan. Di nandun na siya. Ano ngayon yung nandun? Red pagtaas. So, ito dito mo lagay. Yan. Insert natin yon. Pwede kang dito dumaan. Yan. Pwede naman dito, kaya lang mahirap sa finger tricks, di ba? Kaya ang the best nun dito. Yun. Tulong tong ito, tsaka ito. Itong dalawa. No? Balik natin. Pwedeng ito lang din. Yun. Susundan mo nun. No? Kaya dalawa. Para lang, kumbaga mabilis yung ikot. <clears throat> Di ngayon na pag-pair mo na, ano ba yung ginawa mong line? Blue, blue, green, eh green to. Ayan na yung posisyon niya. Ayan. No? So, ang gagawin mo lang, R wide, U, R wide prime. Ayan. Ito ano din to, diskarte lang din mga ka-Rubik's, no? Tignan nyo lang kung paano. Basta, halimbawa, ito naman, no? Ang kailangan mo, blue, red, blue, red. Itong blue, red na edge nasa loob ng left side, no? So, ang gagawin mo lang, ito na, nandito na. So, ganun mo lang. L wide prime, U, L wide. Ayan. Hindi na, ilabas mo na galing dito, napunta ron, no? Ito ngayon, kung mga blue ito, no? Pag angat niyan, blue, red. Ayan, no? So, itong face nito, dito mo lagay. Yan, nandito. Para pag ikot nito, sakto. M2. Ayun. Ito ngayon siya. Ayan. No? Okay. So, nandun siya, di ba? Ano siya? Blue. Eh, dito siya. So, usad mo lang dito. So, dito ba siya? Subukan mo. Ayun, no? Okay, balik natin. Andito siya. Usad mo ng isa dito. L wide prime, U2, L wide. Ayan siya. Okay? So, next. O, naka-up na naman. Ganon din ang gagawin mo. Nasaan yung kapartner? Ayun. Pwede mo siyang itapat. Ayan. No? Ngayon, kung sakaling magkasalisi, meron ganun eh, no? Oo. Doon mo rin siya itapat, pero pag ganyan mo, R wide prime, U, R wide. Kung hindi siya magka-pair, ha? Kasi paghihiwalay mo rin lang, eh, di ganun na gawin mo. Okay, balik natin. Sumobra. Ayan. So, ang ikot niyan, kung nga pair, R wide prime, U2. Para pagbalik nito, R, R, R wide, hindi na siya naghiwalay. No? Okay. So, saan ngayon siya? Blue. O, dito siya. So, ang gawin mo naman, pag i-insert mo dyan, hindi kasi pwede. Dito na tayo sa tama kasing pag-ikot eh, no? Tama. Galing dito, U2, then L wide, U2, L wide prime. Yun ang tama kasi move nito eh, no? Yun ang sabi. Pagka mag-insert ka ng kaliwa, damay yung gitna. Pag mag-insert ka ng kanan, damay naman yung gitna din. Kaya tinatawag siyang, kung left side, L wide, L wide prime, R wide prime, L wide. Eh, paano ba? <laughs> R wide prime, back, R wide. No. Ikot din ang right side. Kaya may prime counterclockwise. Kaya nga lang ginagamitan ng L wide kasi nga dalawa yung ginamit mo. No? <clears throat> Parang ang left side parang isinama mo to. Kasi minsan magkasabay yan eh, nandyan. Oo. Okay, naget nyo na ba? Hindi. Mahirap ang Roux method eh. Nataon pala, saktong naka-pair na to, no? Kagaganon-ganon natin na pair na pala. So, ikot mo lang dyan. Insert natin doon. Paano pag-insert doon? R wide prime, U prime, R wide. Ayun na siya. Okay. Yan ngayon ang first block natin. Ito yung nauna eh. Kumbaga, kung alin ang nauna. Oh, ganun lang. No? So, marami pang paraan para makapag-insert ka ng mga block na yan o makaproduce ka ng block. Pwedeng ang ikot ay wide, wide U2. Oo. Okay? <clears throat> So, yun lang muna ang ating tuturo sa ating paggawa ng first block. Kasi anong nangyari, una kong binuo ang LSE, mga senaryo, then corners, then block. Paatras, no? Okay. So, sandali lang, gawa natin ng sample, no? Same color din, pero may mix ko muna, no? Okay. Okay, sample tayo ngayon ng ating ano, na mix pa natin yan. No? Kahit paano mix, no? Wala, hindi na kasi ako gumagamit ng algorithm sa mix. Ganun din yun. Katwiran ko, hindi man ako makikipagkompetensya, no? Okay, so ano ba yung gagawin natin? Blue, hanapin natin ang blue. Ayan, ito. Ayun. Green, okay na, baba mo. Baba natin to. Ayun, no? Ayan, tignan nyo lang ginagawa ko. Baliktad. No, dapat dito eh. <laughs> Sumobra. Blue, so ikot mo lang doon. Ayan, no? So next, ano pa may puti dyan? Wala, andito na lahat. So ang kapartner niya, ito pangit to. Ito, ayun na doon. So ito na lang kunin natin. Pag naka-up nga pala, no, dagdag ano lang din to, no. Ito, nakaganyan yung ano. So need natin para dito, no. Eh, nasa loob siya. Ilalabas ngayon natin siya, di ba? Ganyan. R wide prime na kapag yung na-up yung white, dahil white base tayo, dito mo siya lagay. Okay? Para pagbalik nito, R wide. Yung face ng white nandun na. No? Okay ba? Kasi pag nasa up yan, paano maipe-pair yan? Hindi ka po pwede, no?
Okay? So, ganun. Na, pag naka-up, hindi, naka, ano yan eh, nandyan yan, yan. Naka-up, so dito mo lagay. Then, baba mo. Okay. So, ayan na. So, bababa mo lang to, doon mo siya lalagay. <clears throat> M2. Yun. No. Di nandun. Insert natin dito. Paano pag-insert? L wide, U, L wide prime. Ayun siya. No. Okay. So, next. Dalawa pa pala yun. <clears throat> So, yun ngayon na palabas natin. Na nasa loob din pala. Ito. Yun. So, ito na lang kunin natin. No? Ganun din, no? Doon mo naman siya lalagay. Yun. Yun, no? So, baba mo muna yon. Dito mo lagay. Then, M2. Yan. So, green yun nasa taas. No? Dito natin siya lagay. Yun. Ayun. No? Okay. Next. So, yun ngayon nandyan. Napaalis na natin. Ito siya. So, baba mo lang. Ito, lagay natin doon. Then, back. Ayan siya. Galing doon. So, insert natin dito. Usad mo lang isa. R wide, U2, R wide prime. Ayan yung second block natin. Kasi ito yung nauna eh. Same lang din yun. So, sa corners, yung nakita mo naman yung mga sample, no? Kung paano ginagawa. Pag walang dilaw dito, sun, anti-sun to. No? Wala yung dilaw eh. Pero pag dito mo siya nilagay, ayan siya. Sun. Algorithms, R, U, R prime, U, R, U2, R prime. Ganyan siya. No? Tapos, observe, nasa ng headlights. Ayun. So, kung walang headlights, edi yung isang gamitin mo. Ngayon, kung meron, lagay mo sa kaliwa. No? R, U, R prime, F prime. R, U, R prime, U prime. R prime, F, R2, U prime, R prime. Kahit na walang U prime, nabuo na, nabuo ni. Di pumaris na, di ba? Yung mga headlights. LSE tayo. O ano sa LSE? Huwag mong kakalimutan palitan to ng yellow or white. No? Okay, mamimili ka lang. Di LSE na tayo, no? Yun ang secret ng LSE, no? Kailangan itama mo yung top color niya. Kung ano, no? Dito ka magbabase kung ano yung binase mo. Tsaka opposite. Pwedeng white nga o <clears throat> dilaw, no? Okay.
Okay, so ang lumabas, puro bad edge, kaya MUM. Pwede na. Meron kang tatlo. Sa harap mo, ito yung tules. Lagay mo sa likod. M, U prime, M prime. Susunod dyan, tatlong bad edges. Lagay mo sa likod yung tules. Ulitin mo yung algorithms. M, U prime, M prime. Good edges na lahat yan. Pairing tayo. Gusto mo ito, tsaka ito. So, lagay mo lang doon. Magka-diagonal. No? Taas mo to, pwede. Taas mo doon sa kabila, pwede. Same lang din. Ayan. Pag na-pair mo na, lagay mo sa taas. Tignan mo kung pair tong dalawa. So, hindi. Green, blue, magka-opposite. So, lagay mo agad na ganon. Taas mo to. Ikot. Pairing mo na yung green na to. Ayan, di ba? Ngayon, pag ganyan naman, no, automatic, hanapin mo yung pula. Ayun. M, M prime, U2, M2, U2, M, M prime. Ayun. Okay. So, sample lang naman yan mga ka-Rubik's, no? Ganyan-ganyan naman talaga ang lumalabas sa Roux method. Okay, so maraming salamat po mga ka-Rubik's at mag-ingat po palagi. Bye-bye!